Meron naman. Ano pa yan? Magripat ako guys. Lipat kasi ano na, ang dami na. Tapos nasisira na ang na yung ano, yung lagayan niya ba, yung kaang. Okay. Sira na nga. Aglonema. Ang dami ding walang laman doon. Oh. Ayan. Kaya, ano ba ito? Kunin. Yeah. Marinig ba? Bago naman yung saha. Saan saha? Anong Tagalog sa saha, guys? Ito oh, kasi nasisira kasi kaya ilipat ko. Ayan. Marami kasing mayroon walang ano. Ngayon guys, ang mahal nito mga aglo ko. Ngayon, mura na lang to. Yung pink to eh, pink. Ito yan to. Noon. Oh, dalawa na. Ito ilipat. Ito guys, hindi ko lang to anuhin kasi mag-ano to eh. Magdahon din to mga isang buwan. Dito ko lang ilagay sa sira na nga pot para lagay ko lang sa gilid-gilid para makita ko naman to na mag-ano to, mag ano ng dahon. Kaya ganyan lang yan. Ito nang dalawa na sila. Tapos ito sira na rin. Sira rin pala to. Okay lang, hindi pa masyadong sira. Ito din, lagyan ko to ng kuha. Kasi daming mag ano nito. Mga kagusto. Iba-iba. Gusto ko tong kulay na to. Nawala yung mga ano ko diyan. Nawala nga yung iba. Kuha tayo ng isa dito.
Ayan. Kunin natin yung ano. Para dumami siya ba? Kapon. Kung sa baboy pa ito, kapon. Ay. Kapon natin para mo ano siya. Hi guys, kasi hindi pa ako nakabili ng kaang. Dito lang muna po. Tapos, ilagay ko sa yung ano, yung ano, wait, three, four, five. Ito guys, oh, nakakuha na ako ng isa. Ano na sila guys. Ito guys, nakakuha pa ako dito pag nasira din naman tong kaang na to. Mabili pa ako. Kaya ito, ito, ma. Okay na din to. Bilhan ko ng malaki pag ano na. Pag mabubuhay na. Gusto ko itong mga ganitong mga halaman guys. Ito yung ano ko guys, oh. Prayer plant. Ayun daw. Yung isa. Ito guys, iba din to. Iba din tong kulay na to. Wala na itong pula ay na ako din.
Balik-balik.
Uy.
Hi, te.
Ay. Kumusta ka na dyan? <laughs>
Sige na kong balik-balik. Kay kaduha na nito. Uli pa balay.
Oh, dili di ka gani ha?
Oh.
Oh, wala ko kabalo. Dili siya na?
Mm.
Ora.
Mga alas singko.
Oh, uli siya sa yung ano kani kuhaan ta ni ako kaso lang. Ano? Ito rin muna. Mo ano. Ito guys. <clears throat> Ito yung isang halaman ko. Ito, prayer plant. Ito yung prayer plant ko. Tapos, naghanap ako ng ibang kaang, wala pa. Bukas na lang po. Maghanap na naman ako para kunan ano ron pa. Para dumami siya. Kunin ko itong isa dito. Kaya, ano na guys, gabi na. Saka ano na. Bukas na lang po. At saka ito. Ito yung mga bago kong nire-repot guys. Ito yung ibang halaman ko. Bukas na lang nire-repot ko naman yan. Kaya bye muna guys.
Thanks for watching.